Hi guys, kakagising ko lang. Alam nyo ba, ilang araw na ako nandito sa Cavite. Hindi pa rin ako nakakapag-ayos ng mga gamit. Nasa bag ko pa din lahat. Ewan ko ba, parang yung ano, yung diwa ko talaga is parang nasa Bicol pa. And ang nagustuhan ko dito guys, ah, nagiging morning person na ako. Dahil halos isang buwan ako nasa Bicol, lagi maaga nagigising. Sana tuloy-tuloy na yun. <laughs> Ginagamit ko nga pala is si Gmeelan Exfoliating Gel. Tapos na ako maghilamos. And syempre, yung ginagamit ko naman is yung sa hair naman. Is ito yung C R Top R. Ayan, nakaka-healthy siya ng hair. Kung makikita nyo kanina, sobrang dry ng buhok ko. Kaya hindi ko siya binasa para malaman nyo na sobrang effective nito at saka sobrang bango. Isa lang yung yun ako dito. Isang pump lang. Ang benefits nito guys is nakaka-healthy siya ng hair, talagas yung buhok. Ayan, pwedeng pwede ito sa inyo. Tulad ko, pag naliligo ko, lagi naglalagas. Siguro sa stress ako, puyat saka mahilig magkape. Massage ko lang siya. Yan, andyan pa rin yung mga gamit ko hanggang ngayon. Hindi ko pa rin siya inaayos. Pagka-uwi ko dito, biglang nagsipagdatingan yung mga parcel ko. Ayan. Saka ito. Sobrang dami kong ano, dumating na parcel ngayon. Kasi kailangan ko gawin to ngayon. Tambak na ako. Tama na muna yung bakasyon-bakasyon. Ayan. Kailangan ko gawin mga content yan. Sobrang dami pa nito. May paparating pa. <laughs> Pero dahil sinisipag na ako, mag-aayos na ako. Dahil may videos eh. <laughs> Para maging malinis na ulit dito sa kwarto. Skincare ko. Alam nyo ba yung nag-videos ako doon, yung paalis na kami. Tapos yung sinabi ko nung yung pamangkin ko, iiyak yun. Sabi ng papa niya sa mama niya, sobrang iyak daw siya ng iyak. Parang nalungkot ako kasi umalis kami nang hindi ko siya nakikita. Kasi nasa school siya. Parang ano talaga, na, na-shock din ako yung umuwi. Paalis kami kasi dami kong na-miss talaga na lugar doon. Lalo na yung mga bata doon na kapitbahay nila kasi parang last minute talaga namin na nakabanding yun sa volleyball. Tapos yung paggising namin na kinabukasan, andun yung mga bata sa harap ng bahay. Gusto makipaglaro sa amin. Eh, hindi nila alam na paalis na kami. Ibang-iba talaga sa probinsya guys, promise. Nakaka-stress reliever siya. Parang lahat ng problema ko nawala. <laughs> Nawala? M M M. Pero hindi ko na alam kung magulo na ulit. Nandito na ako eh. Naalala nyo, nag-beach kami. Ito yung gamit ko. Sobrang dami palang buhangin. Hala! May nahulog. Pakuha nga, mother. Pag nagba-vlog ako or nag-mini vlog, lagi ako nag-aayos ng mga skincare ko dito. Ayan. Ay, hirap maglinis. So, ayun lang muna guys ang ipapakita ko sa inyo kasi gusto ko lang, gusto ko lang ipakita sa inyo naglilinis ako dito. Na nagsisipag-sipagan lang. <laughs> Babush!